Gawas na. Unya maingon ibig sabihin nga mauwa mo sa inyong kaugalingon ay tinuod lang. So muna diha. Ang akong paborito is droga lang kay mao man gyud makadaot sa ato. So fight gyud ta diha. Basta droga fight, baskig sibilyan ako. Magkapgo na lang ko. Magpakatinuod lang, ayaw gyud mo kumpiyansang di, dili na ko putang inahiritan sa gyud mo. Basta droga. Mga kriminal, basta nang inyong inyo ng kidnapon, inyo pang pasipad-an, dawat pa mo sa kwarta. Ug dili inyong patyon. Ang uban basig nakabayad na, gipatay lang gihapon. O, unya ang pamilya matinga, nganong gipatay man? Naa man kay hustisya. Kanang hustisya lisod na. Ako abogado man ko, mutuo ko hustisya, pero tarong nga. Katong mga pulis niya ato nga investigador, kinsa may malipay. Ang asawa niya maestra. Siya ay nag-imbestigar sa kaso, droga. Baga unsa, ang iyang asawa maestra. Nigawas sa eskwelahan gi picturan. Unya gipadaan nila sa pulis dire sa police department, that's barak. So niadto ang pulis, niingon siya, Mayor, taga ilang og laing trabaho, di na ko mapulis. Kung nga naman, niya, nga gipadad ang picture sa akong asawa nga gawa sa eskwelahan. Gusto na lang siya mo laing trabaho, mahawa na siya pagkapulis. Walay tawgan. Ug mo na inyong duwa, kung ganon ang laro ninyo, pagbigyan ta gyud mo. Duwaon ta mo. Basta kamong mga, kamong gidaog-daog, kamong, kamong, kamong datang Davao, gidaog-daog mo, pulis, unsa ba diha, barangay captain ninyo, buutan man. Ang barangay captain ni amo, ha man. Ah, daghana oy. Pipilar ka. one hundred eighty-three barangays ta. Pila na ni hands up. Unsa man ibong pildi man day taan eh.
Pero bitaw, ay ba ko, uli na mo kay B na. Napa, napa ba yung istorya? Humana tanan? Oh, ingon ni Mayor ba, umaw daw. Di human na. Bitaw, malipayong kay kung nakita ko ninyo. Okay. Daghan kaayong salamat. Kaning ako mga ingnon gyud ako ni ako mga anak. Ayaw gyud pasagdi ang tao. Sama sa pag-alagad nako nila, nakakita man ko sunda lang kay kita akong giingon ni adto. Unsa may akong paboritong sulti? Dako kaayo tag-utang kabubut-on sa tao. Ang utang kabubut-on dili hikalimtan. Ang utang kabubut-on may kabayaran pod. Mo na'y akong mensahe ninyo ug mo na'y akong valedictory <laughs> speech sa leksyon naman. Daghang salamat ug maayong gabii kaninyong tanan.